Ayan mga lalabs, nagluto ako ng alamang. Kasi meron akong nabiling mangga. Ayan, para pang partner natin sa ating alamang. May mangga tayong hilaw. Ayan, niluto ko siya mga lalabs. Nabili ko siya sa Asian store. Yung nasa bote. Kaya lang, ano siya yung, hindi siya yung lutong bag, alamang, yung fresh. Kaya niluto ko na lang. Ayan, hinaluan ko siya ng sili, bawang, sibuyas, may kamatis, then mayroon din karne ng baboy, pampalasa. Yan, ginisa natin siya at nilagyan natin siya ng konting sugar para hindi naman masyadong maalat. Kasi yung nabili kong ano, salted siya, maalat siya mga lalabs. Hugasan ko sana kaso lang pino na yung pagkaano niya kaya hindi ko na lang inano, nilagyan ko na lang siya ng sugar. Then lagyan ko siya ng konting vinegar. Ang bango niya mga lalabs, so ayan. Naaamoy ko na siya. Mamaya magbabalat tayo ng manggang hilaw pang partner dyan. Ayan, pwede rin natin siyang pang ulam-ulam mga lalabs. Kasi isang ano siya, isang garapon. Ayan, nakaluto na rin ako ng ulam namin mamayang gabi. Oh, ang aga ko magluto. Ayan, yun lang. Thank you for watching. Magmamaya, magbabalat tayo ng mangga. Bye-bye mga lalabs. Thank you, thank you.